Good afternoon, Pam. Si Pam ho ito ng Third Floor Studio. I'd like to address my question to former P D E A Agent Jonathan Morales. Sir, nagbukas ang sesyon ng Senado at muling magsasara na naman by September twenty-seven yata. Ano? Um, gusto ko lang pong maitanong kung um, nag-reach out po ba sila ever sa inyo to update you kung nagkaroon na po ba ng committee report ang P D E A Leaks hearing? And ang second, uh, and is there any chance po na magkaroon ito or maituloy po sa, sa ng another committee hearing sa Senado? And my second question is, yung pong mga impormasyon na binigay niyo kanina tungkol po sa, sa pagkabalisa ng first couple sa mga kaganapan ng Hakbang ng Maisug, ng Friday Group at kung ano-ano pang mga grupo na nagpapahayag ng kanilang disgusto sa kanilang pamamahala at hindi magandang pagpapatupad ng kanilang polisiya. Nakakakitaan niyo po ba ang isang Marcos Junior ng manifestation na ito ay suicidal para mangyari ang mga pangyayari niyo?
Uh, maraming salamat, uh, Usec Pam. Yung uh, unang tanong, yung patungkol doon sa hearing, ano, wala po akong, uh, wala pa po ako natatanggap uh, ng kahit na anong committee report. Pero kung babalikan ko po yung pinakahuli na matapos akong ipa-contempt ng Senado, ay uh, narinig ko si Senator Bato na ipapatawag niya itong si James Kumar pagka gumaling na. Hanggang sa habang nakakulong nga ako, no, nabalitaan ko na lang doon sa detention cell na nagkaroon ng pagbabago ng liderato. Pero yung pagbabago ng liderato na yun ay wala namang abiso kung yung uh, Senate investigation eh tineterminate na. Wala pa naman. Kaya umaasa pa rin ako na dahil putol yung investigation na isinagawa ng Senado dahil hindi pa na ipapatawag itong si James Kumar at itong si Liza Marcos na binanggit ni alias Picoy na nakaptured ng aming C C T V. At isinabit ko nga itong video doon sa Senado. Kaya do, yung bola nandun sa committee na hinahawakan ni Senator Bato. Ngayon po, patungkol naman po doon sa mga impormasyon na nai-divulge sa akin ng aking mga dating kasamahan na kasalukuyang nandoon pa, no?
Eh, ito naman, sila mismo yung mga nakakakita dun sa mga ginagawa nitong boss nila. At kinukumbinsi ko nga sila na kahit papano, eh, bigyan ako ng kopya ng mga ano nila. Sigurado naman meron. Meron talaga. Ang problema lang nila, sabi nila nga, oh, hindi naman kasi pareho tayo ng ano eh. Ikaw kasi talagang lumalaban ka eh. Kami, kahit papano may umaasa kaming pamilya. Ngayon, kung tatanungin mo ako kung itong si Bongbong Marcos ay may suicidal tendency, meron. Sapagkat ang tao na nasa impluwensya ng gamot o nagkaroon ah, ng, uh, ng uh, paggamit, dumadanas ito ng paranoia. Nagkakaroon ng delusion. Ito yung mga may naririnig na bulong, mayroong mga hinala, may mga hinala sa paligid, ultimong mga kahit na sino, pinaghihinalaan niyan. Kaya, hindi lang iisang beses na ako'y nakahawak din. Nung ako'y criminal investigator, nung ako'y pulis, ilang homicide cases na ang nahawakan ko na ang mga biktima ay mga nag-suicide at ito, ang mga causes dito ay yung kanilang depression dahil sa paggamit ng illegal na droga.
Uh, Agent Morales, being a former P D E A agent, no, uh, since kahapon lumabas sa Congress si former Iloilo City Mayor Jed Mabilog, uh, dumaan ba o nahagip ba ng radar ng isang Agent Jonathan Morales ang pagkakasangkot sa droga ng isang Iloilo City Mayor Jed Mabilog?
Personal sa akin, hindi. Ano, gawa ng doon sa ano niyan, kung di ako nagkakamali, may mga ano eh, may mga regional offices kasi ang P D E A. Pero sisiguraduhin ko na yan ay mayroong pangalan o record doon sa N D I S, kung saan din nandoon yung pangalan ni Bongbong Marcos.
Ano yung N D I S?
National Drug Enforcement uh, System, ano? Pero iba na yung tawag nila, FORMIS. FORMIS. Ito yung itinatanggi nitong si General Lazo uh, na wala yung pangalan. Posible. Posible yun.
Agent Morales, yung narco list na inilabas ni President Duterte during his time, uh, how accurate is this? Uh, gaano po ka-accurate mula naman sa intel community and of course sa P D E A yung inilatag at inilabas na narco list ni President, then President Rodrigo Roa Duterte?
Ito yung mga ano no, yung nagmula doon sa pag uh, sharing information no, ng mga intelligence unit. May mga validation naman no, na kinakandak diyan para ano eh, no, para ma, ano no, ma, masuportahan yung uh, yung mga report na yan. No? At yung yung kasing uh, report na nahawakan ni Pangulong Duterte, wala na po kasi ako doon sa P D E A, kaya hindi ko hindi ko rin matiyak sa inyo kung ano yung ano eh, yung uh, nasa likod o ano man nung listahan na yun.
Pero, pero of course, uh, con- uh, constant naman ho yung uh, pakikipag-usap nyo sa mga kasama nyo sa intel community. Ano po ang reaction noong mga panahon na yon ng intel community nung inilabas ang narco list o yung drug matrix ni P R R D?
Ito po yung ano eh, no, ang mga pinagkuhanan dyan, ito rin yung mga result ng mga trabaho ng mga ano no, ng mga galing sa ground. At uh, yung mga listahan na yun, kasi hiningi ng presidente yun eh. Hiningi ng presidente yun at kung ano yung mga available na mga pangalan ng mga targets doon, yun yung mga ano na natanggap ng presidente. Yung ilan doon, naalala ko pa yung mga pangalan.
Opo.
Kasi ito yung mga nadaanan na trabaho namin at ito
So walang duda na accurate yung inilabas na listahan ni P R R D?
Accurate. Accurate yun. Kung yun galing mismo doon sa National Drug Information System.
Uh, last question po, P D E A Agent Morales. Sa nagaganap pong mga committee hearings and inquiries po na meron ng Congress ngayon, nakikitaan po natin sila ng pattern na pilit nilang ibabalik at ibabalik at isisisi sa administrasyon P R R D ang lahat ng kaganapan na meron ngayon, such as yung mga drug, uh, drug issues in the past and yung mga POGO issues na nangyayari ngayon, uh, ibabalik nila sa kanya yan. Sa tingin niyo po ba magiging successful ang pagdinig ng Kongreso na mapababa ang isang uh, P R R D or former President Rodrigo Roa Duterte or mabahiran man lang ang kanilang mga pangalan?
Hindi. Kasi yung ginagawa doon, for ano lang eh, for media mileage lang eh. Yung mga Sinasabi doon, lalo na no, yung uh, pag-aastang interrogator nitong mga kongresista, eh hindi magagamit na ebidensya ito eh. Kasi unang-una, yung mga pamamaraan nila sa pag-extract na information, eh lumalabas under duress yung mga respondent. Paano mo gagamitin sa korte yung sapilitan mo lang na kinuha ebidensya?
Um, with the indulgence of uh, Congressman Marlon, Mister Chair, can I ask, can I ask some questions to our resource speaker? Uh, Mister Resource Person, you mentioned in your testimony during the last uh, hearing in uh, the Senate that uh, you executed an affidavit of your informant in front of seven P D E A agents. Ilan po?
Ilan lang po, hindi po seven yun.
Oh, okay. But uh, in your testimony, you mentioned about seven agents knowing your operations uh, in that uh, in that uh, mission. Uh, but my question, Mister Resource Speaker, is about the affidavit that uh, was sworn upon.
Mm-hmm.
My question is, who did who did uh, the informant swear it before?
Doon po sa lawyer, nung uh, Legal and Prosecution Service, pero hindi ko po kilala, hindi ko po kasi nakita eh. During nung kanyang, uh, nung in-administer, in-administer itong uh, confidential informant, wala po ako doon sa sa kabilang opisina.
Opo. Pero po, sa standard operating procedure po ng P D E A, even sa mga notary public kasi, once that you execute an affidavit and swear upon it before a notary public, meron pong kopya yung notary public nung pinag-executan nyo ng affidavit. Di ba?
Um,
Ang tanong ko po, meron po ba kayang kopya yung yung opisina o yung abogado na nag-swear ng affidavit na yun?
meron po.
Sa tingin niyo ba nandun pa rin ngayon yun?
Opo.
Okay. Hindi po ba meron po yung logbook? Meron po yung nakalista doon kung, kung anong date, kung anong time, at yung mga sequences po. Di ba po meron yan?
Maaari po. Maaari po. Ganito po yun, ano?
Ah, opo.
Yun po yung gusto kong gawin ng P D E A.
Opo.
Ilutang nila yung kanilang mga abogado doon sa Legal and Prosecution Service, i-recall nila lahat ng mga abogado at yung abogado duty noong particular na date.
Yes.
Halimbawa, March tenth, twenty twelve, nag-execute ng affidavit, halimbawa. Dapat balikan nila yun. Kaya lang, ang problema po sa P D E A, ayaw po nilang gawin. Ultimo po, yung computer na pinag-downloadan ng cellphone, kaya po na-download yung picture, yung limang picture, makukuha po yan pagka nagkaroon ng digital forensic examination dun sa mga hard drive.
Po. Kaya po, Mister Chair, ah uh, yung po sana, if I can request a subpoena duces tecum, <laughs> no record ng notary public ng P D E A, sapagkat, ano po, doon po kasi makikita po na doon po yung corroborative, ano eh, that is going to be a corroboration doon sa testimony ni uh, resource speaker Agent Morales tungkol doon sa kanyang sinasabi na yung kanyang informant eh nag, nag, nag-swear before the notary public of P D E A at yun po mapoprove doon po sa logbook na yun.
Yes, sir.
In fact, yun po dapat ang hini, hiningi ni Senator Bato de la Rosa. Natapos na sana yan doon pa. Pero be that as it may, yun po yung request ko po, Mister Chair, na is isubpoena duces tecum natin yan.
Cor-, uh, correction, uh, Mister Chair. Uh, yung pong uh, nag-administer ng oath, hindi po notary public, kundi po siya ay authorized personnel ng P D E A uh, pursuant doon sa Section eighty-four ng uh, Republic Act nine one six five na may authority ang uh, P D E A to administer oath at mag-issue ng subpoena duces tecum and ad testificandum.
Pero ilan lang naman yung lawyer nyo noon, nung panahon na yun, di ba? So, madali silang ma- makilala kung sino yung nag-post.
Ang problema nga, ayaw nilang malaman yung katotohanan. Madali lang tuntulin.
Sige, sige po.
Madali lang.
Ngay- ngayon, ngayon,
Totoo yung sinasabi ni, ano, no, ni Mister Chairman. Ano?
sige po, ano na po ako?
Madali.
Uh,
At, uh, <laughs> ni Architect. Totoo, totoo yun. Maganda, maganda yung ano, no, maganda yung point ni, ni Sir.
Chairman.
Ano. Pero, ang problema nga, ayaw gawin ng P D E A. Kasi nga, malalaman nila yung totoo.
Agent, Agent Morales, ayaw nila ngayon po. Pero pag upo ni Sara po, ah, uh, ipapasilbi natin yan.
Yes, sir.
Ibang channel mo yan?
Okay.
Yun, yun nga po, yun nga.